Para sa negosyo, ano ang mas okay na bilhin? Manual transmission or automatic transmission? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, no, pag-usapan natin ito, no, pang negosyo daw. At ano daw ba yung marirecommend ko kung manual ba or automatic transmission. Sabihin natin meron yan advantage at disadvantage, ano. Isa sa mga good advantage ng manual transmission ay mas mura ang unit price. Pwede kang makasave ng mga 1,000 to 3,000 pesos a month kung manual transmission yung bibilhin mo. Unlike ng automatic transmission na mas mahal nga naman. And ang isang good advantage naman ng automatic transmission ay mas pwedeng mas marami ang marunong mag-drive o makakadrive ng inyong sasakyan. Unlike dito sa manual transmission, ano, na medyo kukonti na lang yung marunong, ano. So yun, actually ito, dumaan din ako sa ganitong scenario na nag-isip din ako kung automatic ba or manual yung bibilhin ko kasi yun nga, gagamitin siya for TNVS, so parang taxi yan. At nag-isip ako kung bibili ba ako ng manual, mas pwedeng mas kumita ako ng mas malaki dahil nga mas mura yung unit price, o mag-o-automatic ako para isa sa mga good side ng automatic transmission is hindi siya masisira ng driver mo basta-basta. Okay? So, dun sa dalawang yon, binalanse ko. And I end up on automatic transmission. So, ba't automatic yung pinagamit mo? Okay, yun nga yung naging question din sa akin before, bakit automatic yung binili mo sa kanya, hindi manual transmission? Well, isa sa mga good reason, ano, kung yung driver mo ay hindi pa ganong kagaling sa manual transmission, there's a tendency na masira niya agad yung clutch. Pwedeng wala pang 100,000 kilometers yung inyong sasakyan, eh sira na yung clutch. Magkano ang clutch set at yung labor? Pwede ko sabihin na mga 10 to 20,000 ang gagastusin mo. At pwede ring maging malakas sa gas ang manual transmission kung hindi rin marunong ang gagamit. Dahil ngayon kung hindi siya marunong magtimpla ng kanyang cambio, eh masisira niya o lalakas sa gas yan, di ba? So yun yung mga naging downside ng manual transmission. Kaya nga, I select automatic. Kasi sa automatic, kahit sinong gumamit, walang problema. Kasi sabihin na natin pag may maling ginagawa yung driver, si automatic ay hindi pumapayag. Usually, hindi yan pumapayag. At kung ano yung apak mo, yun lang yung speed na ibibigay sa'yo. Unlike kasi ng manual na pag inapakan mo, Inapakan mo yung gas pero mataas yung gear mo, there's a tendency na makupad yung sasakyan mo, apak ka ng apak ng gas kasi hindi ka marunong magkambyo. So yun yung dalawang binalanse ko, no? Kaya ang end up, I select automatic transmission. Well, maybe dun pag mga heavy equipment, yung mga medyo mas malalaking sasakyan, syempre mas okay yung manual. Pero dahil nga ito, mga maliliit lang naman ang sasakyan to, I select a automatic transmission. So yun mga paps, no, yun yung opinion ko with regards kung sakaling bibili kayo ng pangnegosyo at hindi nyo alam kung sino yung posibleng gagamit. Ako mas recommended ko na mag-automatic na lang kayo. Oo, medyo mas mahal ng konti yung maintenance, pero mas less yung possible na magkakaroon ng issue. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.